Magandang umaga sa mga housewife dyan. So ito, nag-ready na ako para sa aming almusal. Meron kasi kaming natirang kanin kagabi. So at importante hindi na panis yung kanin kagabi. Kaya ginawa ko ay sinangag ko lang siya. Yan, may, may pagka natatakot talaga ako magtalsik ng mga mantika eh. Alam mo niyo, may phobia ako sa mantika. At yan, nilalagyan ko po ng curry powder para magkalasa siya. So, konting asin lang naman nilalagay ko dyan. Ayun, kailangan ko lang gumising dahil papakainin ko rin yung tito ko. So, kailangan i-maintain ko at ibababa yung kanyang creatinine. Inuna ko lang muna yung almusal namin. So, may nakapagbigay din sa amin ng ulam. So, at kahit papaano eh, blessing na rin yun dahil may ulam kami pandagdag. At kasi si tito is hindi siya taga pwede kumain ng mga may mga lasang asin. So yan, naglagay pala ako ng itlog dyan sa sangag ko. At papakita ko sa inyo yung ano yung niluluto ko dun sa para kay tito. Yan. So hanggang sa matapos ko lang tong sinasangag ko. At unahin ko na rin kay tito. Ayan, at ito yung rice cooker. Diyan ko sinapaw yung itlog na nilaga tsaka yung okra. Yan ang pagkain ni tito. Ito pala yung isda na tinutukoy ko na binigay sa akin ng kaibigan ko. So yan. At ito, ilalagay ko lang yung, yung mga kakainin ni tito. So naglagay lang ako ng dalawang itlog tsaka dalawang okra at maglalagay din ako ng saging na saba dahil ang tito ko ay bumaba yung kanyang potassium. So kailangan painumin ko siya ng gamot. So meron kasi siyang iniinom na gamot ng, para sa creatinine niya tsaka sa potassium. So totoo lang talaga is hindi mahilig si tito kumain ng mga sabang ganyan. So napipilit ko lang siya pakainin kasi sabi ko kailangan niyang kumain ng mga pampataas sa potassium. So sobrang baba daw kasi ng potassium niya kaya kailangan ko siyang painumin nito at pakainin ng mga nakakataas ng potassium. Sa pag sa gabi naman kasi hindi ko na siya pinapakain. So ginagawa ko, nagbe-blender ako ng carrots tsaka banana. Pag walang banana, pwede naman ng carrots kasi para maganda yung sa creatinine niya. So ihahatid ko na rin kasi itong pagkain niya sa taas. So hindi ko na pinakita yung yung pag-akyat ko kasi mataas na siya hanggang third floor. So yan, pina, nire-remind ko sa kanya yung mga gamot. Nilalabas ko na rin yung mga gamot para hindi niya makalimutan. So yan. Diyan sa tabi, nigroceryhan ko na rin siya ng mga biskwit niya. Tsaka yung sa tabi niya, yan, may tubig na siya sarili. Yan. At araw-araw yan ginagawa ko. Mula umaga, tanghali hanggang gabi. Importante exercise na rin yan. So ayan. Makikita mo na kumakain si Tito yan. Yan ang kinakain niya sa umaga para kasi may maintain lang niya yung kanyang gamot. So hanggang dito na lang. Salamat sa iyong panonood. Bye-bye.